Wala pang ulam, Nena. Wala pang ulam. Antay ka. Hindi ka makapag-antay ah. Kita mong wala pang ang ulam eh. Papakainin ka naman, di ba? Tigilan mo ko. Gusto mo kumain na walang ulam? Ha? Ay, nako. Huwag mo ko artihan dyan. Wala pang ulam. Ay, tumigil ka. Bahala ka sa buhay mo. Wala pang ang ulam, Nena. Gusto mo kainin to? Wala kang ulam? Ha? Ang kulit mo. He! Ay, nako. Mag-antay. Mag-antay, Nena. Ano? Gusto mo palo? Wala pa nga eh.